Mga Chuki, for today's video ay magluluto naman tayo ngayon ng kangkong na ginisa. Yung tangkay lang ng kangkong, mga Chuki, ganyan oh. So meron ako ditong tangkay, mga Chuki, ng kangkong. So binili ko to sa Pinoy Market nung pumunta ako sa palengke dito sa Riyadh. Pagkatapos tinanggal ko yung kanyang dahon-dahon at ito na nga, mga Chuki. Hiway lang natin siya ng maliliit lang, mga Chuki. So ganitong paghiwa lang, mga Chuki, okay? Para talagang mas yummy yung ating recipe for today's video mamaya. At kung magustuhan mo mamaya yung aking video, please don't forget na gayahin mo din yung aking niluto at i-share mo na din kung magustuhan mo at mag-subscribe ka na din sa aking channel for more more videos recipe, mga Chuki. Ayan. So kapag ka nahiwa na natin, syempre, set aside muna natin siya. Ayan. Then, magpapainit lang tayo ng konting mantika, mga Chuki, and then maglalagay tayo ng isang piraso ng dilis para malaman natin kung mainit na. Ayan. So pag mainit na yung ating mantika, ilalagay na natin yung ating dilis, syempre. O, di ba? Ganyan lang siya. Ipa-fry lang muna natin yan ha, mga Chuki. So sa pag-fry naman, mga Chuki, ang tips natin is huwag nyo na siyang iwanan para hindi masunog yung ating dilis dahil nga madali lang ito masunog yung ating dilis, lalo na pag ganito siya ang size ng ating dilis, mga Chuki. Ayan. So tatanggalin muna natin at isa-set aside muna natin siya, mga Chuki. Ngayon sa ating kasirola, mga Chuki, ilalagay natin yung ating pinagprituhan ng mantika kanina. Lagyan natin ng sibuyas. Pagkatapos lagyan natin ng konting bawang. Ayan, saka natin siyang haluin lang ng bahagya, mga Chuki, hanggang sa lumabas lang yung flavor ng ating sibuyas tsaka bawang. So wag natin siyang pakasunugin. Pagkatapos, mga Chuki niyan ay maglalagay din tayo ng konting kamatis, mga Chuki. Mga 2 piraso lang ito, mga Chuki. Ayan. So ganyan lang, mga Chuki, hayaan muna natin medyo maluto yung ating kamatis. So mainam ng takpan muna natin ng bahagya yung ating kasirola. Ayan, mga Chuki, after few minutes, ayan, pag okay na yung ating kamatis, lalagyan na natin yung ating tangkay kanina, konting black pepper. Pagkatapos, syempre, may halo-halo naman tayo ng konti, o, di ba? So, ganun lang kasimple yung ating recipe ngayon, mga Chuki. At wag na tayo maglalagay ng tubig ha, mga Chuki. Okay? So, takpan muna natin siya uli. And then, babalikan natin siya after 2 minutes dahil nga na-steam na yung ating kangkong, mga Chuki. So, eto na siya. Okay? So, di ba, mga Chuki, ang simple-simple lang ng ating recipe at napakasustansya naman ito. Huwag tayong puro karne, mga Chuki, dahil nga mas healthy yung gulay. So, nilagay ko na dito yung ating dilis, mga Chuki. And of course, hindi na ako maglalagay ng asin dahil nga, mga Chuki, ay maalat na yung ating dilis. Ayan.
So mga chuki, haluin lang natin ng konti para talagang medyo mag-mix yung kanyang salty sa ating gulay. Ayan. And huwag na natin siyang pakalutuin para hindi makunat yung ating dilis mamaya mga chuki. Ayan. So pag ganito na siya mga chuki, ayan, tingnan mo. O, ayan, para sa iyo yan. O, ito naman para sa iyo. O, ayan. O, diba? So okay na yan mga chuki, kakain na tayo. So masarap ito sa plain rice mga chuki. Okay? And there you go mga chuki, ayan na, nag-serve na ako ng ating gulay mga chuki, ginisang dilis na may kangkong mga chuki. Ayan, so ito na nga mga chuki, oh ito, oh ayan, oh sige, kakain na ako mga chuki ha. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye bye!